Si Dr. Edwin Mercado, siya po ang Pangulo at Chief Executive Officer ng PhilHealth. Dr. Mercado, magandang umaga. Si Joel Siweng po ito.
Good morning po.
Magandang umaga, Joel, Weng, at sa lahat ng ating taga-subaybay. Magandang umaga po sa ating lahat.
Doc, isa ang PhilHealth sa mga binida po ni Presidente sa kanyang State of the Nation Address at may mga bago daw po kayo mga pakete, mas nilawakan ang mga case rate, benefit package ng PhilHealth. Tell us more about this, Doc.
Opo, yung panguna po dyan, yung aming pong pagpapalawig ng aming primary care benefit package. Dahil ang tingin nga po namin, mas magandang agapan po kaagad ang sakit at ma-detect po na maaga, lalo na po yung mga sakit ng cancer, para po hindi rin lumala at hindi rin po maging mas malaki ang gastusin. So yun po, meron na po kaming idinagdag na 6 pong mga laboratorio na ito po ay gagawin sa mga hospital na may kakayanan, gawin po yung mga kagaya po ng mammogram, CT scan at ultrasound. At yung iba naman po ay mga laboratory test sa dugo. Meron pa rin pong, yung po nananatili pa rin po yung pangkaraniwang mga test sa dugo doon mismo sa mga klinika kung saan po ang ating mga miyembro ay magpapatalaga o magpaparegister. So kailangan po kasi kada isang miyembro po, pag meron na po silang PhilHealth ID number, ay pipili po nung talagang kanilang primary care physician kasi yun po yung nakatakda sa ating Universal Healthcare Law na meron pong isang talagang nagtitimon kung saan po papupuntahin ang ating mga miyembrong nagkakasakit. Yun naman po sa panig po ng mga benepisyong panghospital ay pinalawak din po namin yung mga benepisyo po doon sa mga malalaking gastusing operasyon gaya po ng atake sa puso, yung pong pagpapa-kidney transplant, pagpapapalit po ng ating bato, at yung pong mga cardiac diseases, yung pong mga open heart disease kung tinatawag. At meron pa rin po kaming mga iba pang pinalawig kagaya po nitong post-kidney transplant package. Kasi nga po, pag kayo po ay napalitan ng bato o kayo po ay nakakuha ng donation na bato, ay yun po ay kailangan panatiliin na umiinom ng mga gamot para ho hindi i-reject ng sarili nating katawan yung ano.
Mahal daw yun. Mahal daw yun, Doc, eh, no?
Yun po. Tama po yun. Kaya po nag-aatubili yung iba nating mga miyembro magpa-kidney transplant dahil sagot na po natin ng PhilHealth po yung dialysis.
Mm-hmm.
Kaya mas sabi nila, magpapadialysis na lang kami kasi covered na kami ng buong taon eh. Pero mahirap po yung dinadialysis kasi kada 2-3 araw po ay nakakabit ka sa makina. So yung productivity mo medyo nababawasan. Samantalang pag ikaw ay kidney transplant recipient na, balik ka na sa normal.
Mm-hmm.
Lalo na kung meron ka ng gamot na iniinom para manatiling maayos yan.
Usually, magkano ba, Doc, yung gamot na iniinom pagkatapos mong magpa-transplant at para mapanatiling maayos yung kidney mo?
Sa mga talubata po, mas malaki, umabot po ng 700, 800,000 a year. Ang sa mga may edad naman po ng 18 pataas, umaabot po yan ng 500 to 600,000.
Wow. So, yan po sagot na ng PhilHealth.
Opo, at pati po yung pagmumonitor kung yung ating bato ay gumagana pa. So kung kinakailangan pong i-biopsy, for example, para ho malaman yung kondisyon ng mga nai-transplant na bato, sakop na rin po yon itong package natin.
Okay, yung ano siguro, Weng, tanungin natin, magkano bang magpa...
Ito sa linawin ko lang, ito pong lahat ng mga packages na ito, hindi ito limited lang sa government hospital. Lahat po ng klaseng hospital ito, pati private.
Magandang tanong yan, Weng, kasi itong mga packages na to ay syempre doon muna sa mga hospital na may kakayanang ibigay itong mga matataas na grado ng serbisyo. So tinitingnan muna namin kung may kakayanan, kung merong mga espesyalistang talagang nakatrain at nakacertify na gumawa ng ganitong mga procedures like yung paglalagay nga ng mga stent sa puso at pagbubukas ng puso, mga special na ano yan eh, certification or training ang kailangan at kung may mga makina at may mga support staff yung mga hospital.
Opo. Mm.
So ito po ay piling hospital para po dyan sa malalaking kaso na yan.
Mm.
At yung iba naman po mga packages ay pangkaraniwan po ay sa lahat po ng affiliated na hospital, maging pribado man po o publiko.
Mm.
Okay, yung transplant, magkano ang transplant ngayon, Dr. Mercado, pagka nakakuha po kayo ng donor?
Pagka po, sigun po dun sa donor, ano po, merong tinatawag na living donor, living related donor, yun pong kamag-anak na pwede pong magandang loob na magbigay ng isang kidney. Kasi kaya naman po nating mabuhay kahit po one-third lang of one kidney eh. So talaga pong pwede mag-donate ng kidneys.
Mm.
Yun po, umabot po ng mga 1.2, 1.4 million.
Mm.
Pero yung deceased donor po, yan po yung sa kasawiang palad po, halimbawa na aksidente, brain death na, at nakalagay po na sumasang-ayon ng pamilya na i-donate yung kanilang mga organs.
Mm.
Hindi lang po kidney, pati po ang liver, pati po ang mata, pati po ang puso, paglaunan. Yun po umabot ng 2 million para rin po compensated yung mga kamag-anakan ng mga nag-donate ng
Mm.
Okay.
kanilang organs.
So talagang wala hong out of pocket, no? Walang ilalabas talaga, Weng, no?
Dapat.
Yung ating mga pasyente kapag ka nagpa transplant po sila dahil ang binabanggit po ni Presidente nasa 2 milyon.
Mm.
Kayo mismo nagsabi rin, Doc, eh, dito rin sa palatuntunan, 2 million na po ang coverage po natin sa kidney transplant. Tama ho ba?
Hanggang 2.2 po.
Yun ang
Hanggang
Yun po ay
maximum.
2.2, okay.
sigun po doon sa Siyempre may nasa batas din po at nasa ating implementing rules na pag ang isang miyembro po ay nagdesisyong, ay gusto ko suluhan, gusto ko dun sa pinakamalaking suite room na presidential, ay may karagdagan po yon kasi ang aming pong no balance bill o yung pong walang ilalabas na pera ay para po doon sa mga ward or basic accommodation na sa karamihan naman po ng hospital ngayon ay napakaganda rin na po ng kanilang mga ward accommodations.
Yun. Yung maganda yung hanggang aftercare ng nagpapa-kidney transplant, sagot ng PhilHealth. Pero pag nagpa-transplant kasi dalawa yung pasyente, hindi ba, Doc? Yung mismo nangangailangan ng bagong kidney at yung kinunan ng kidney. Yung pong kinunan ng kidney, yung kanyang pangangalaga sa kalusugan niya, sagot din po yun ng PhilHealth.
Tama po, hindi ko nabanggit kanina na yun din pong nag-donate, lalo na nga po kung living related donor, ay kasama po yung monitoring. Tama po kayo kasi kailangan po rin nating matiyak na mas malusog at nananatiling yung natitira niyang kidney ay gumagana.
Opo. So hanggang gumaling din siya, kailangan bantay din ng PhilHealth. Meron lang mga concern kasi maganda yung universal healthcare law, di ba, Joel? Ibig sabihin, bawat isang Pilipino dapat miyembro po ng PhilHealth. Pero marami po tayong nababalitaan, Mr. President and CEO, na maraming Pinoy ang hindi pa rin miyembro ng PhilHealth, walang PhilHealth ID. Paano po yung ganong kaso, pag halimbawa bigla sila nagkasakit? Magki-claim sila ng benefits ng PhilHealth pero hindi sila officially member ng PhilHealth.
Magandang katanungan yan, Ma'am Weng, ano? Kasi nga ang universality hindi naman automatically nagta-translate sa access.
Opo.
Una nga dyan, paano yung mga lalo na nasa GIDA areas na hindi naman nakaka-access sa ating mga internet. So yun po ay una, sinusuyod po nung aming mga caravan. Kami po talaga ay pumupunta sa mga liblib na puok at talaga pong kami nag-distribute at nagre-register.
Opo.
Yung kakulangan po minsan na walang birth certificate o pagkakakilanlan ay inaano na po namin basta meron pong sertifikasyon yung mga local government, lalo na po ang barangay. So pero pag nagkataon po na ang isang pong miyembro ay pumunta ng isang pagamutan at wala pong dalang ID at wala rin po pang registration, may mga P-Cares po kaming mga personnel on the ground sa mga medyo yun lang po, nag-uumpisa kami secondary at tertiary hospitals, yung medyo malalaki na, na mag-a-assist po para po makakuha ng number. Or kaya po lalapit po dun sa pinakamalapit na local health office. Meron pong kung may P-Cares, tinetext na lang po yun para mai-register sa aming LIOT. Malayo rin pong bibiyahe pa papunta dun sa aming office. So may mga ganun na po kaming ginagawa. Kailangan po talaga magkaroon po muna ng numero eh. Kasi at kami lang po makakapag-register kasi pag Hinayaan po namin, baka po dumami yung mga, wag na po natin sabihin yan nagdadaya, pero yung mga ghost registrant.
Opo.
So iniiwasan din po namin yan.
Yes, opo.
Yung siguro, sabihin lang natin na walang dapat ipag-alala kung wala kang numero, tutulungan ka ng PhilHealth na irehistro ka yung sarili mo, no, para maging miyembro.
Mhm. Yes, totoo yan. Oo.
So, kasi baka sila
Mhm.
Tama po yan.
nangangamba, Weng, eh, hindi na lang akong papagamot, wala akong PhilHealth number eh, di ba?
Wala akong, katulad nito, o si Tina, PWD siya, wala siyang PhilHealth.
Oh. Yun nga eh, oo.
Yun, so yung mga ganong kaso, Mr.
So, yun, tutulungan po kayo. Oo, kasi covered naman talaga kayo sa batas.
President, oo. Dapat talaga, oo.
Dapat talaga covered kayo.
Mm.
Pati daw yung cataract ba, yung lens ng cataract, ang dami nang text dito.
Dito rin eh, <laughs> sa Facebook Live.
<laughs> Yung lens daw ba ng cataract, eh, kasama dyan sa mga packages ninyo, Dr. Mercado?
Opo, pinalawig din po namin itong sa katarata natin na yung pong mga kalimitan po sa mga kabataan na medyo may mga congenital disease dito sa kanilang lente, ay covered po yun. At yun nga, kahit po yung makabagong mga uri ng lente like multifocal lens kung tawagin namin, ay covered po yun.
Mhm.
Pero yung indikasyon po nun ay naaayon po sa kondisyon ng ating mga pasyente. At ito po ay ina-assess ng ating ophthalmologist na mga affiliated sa atin sa PhilHealth.
Ayan. Alright. O para doon sa mga napakarami pang katanungan, Dr.
Alright, ha? Sige.
Mercado, ang inyong Vice President, si Sir Ray Valenia, ay nag-message sa ating Facebook Live. Oo, sabi po
Sabi, oh.
Ha?
niya, sa mga katanungan po ninyo karagdagan mga kapuso, pwede kayong tumawag sa 02-866-22588. Bukas po yan 24/7. Uulitin ko mamaya yung number or makinig din kayo sa SOS bukas. Ay, today, mamayang hapon, Thursday.
Yun. Oo, yun.
Oo.
Oo, partner natin ng PhilHealth.
Correct.
Doc, salamat sa oras mo ha. Baka magkaroon tayo ng part 2 nito. Nitong ating panayam sa inyo.
Salamat po.
Thank you ha.
Good morning po.
Mag-ingat ka. Thank you.
Anytime po, anytime po. At salamat po sa paghatid nito pong aming mga bagong benepisyo sa ating mamamayan. Medyo kailangan po talaga ma-saturate natin yung communication ng aming po mga benepisyo. Maraming maraming salamat po.
Totoo po yan. Salamat po.
Thank you, thank you, Doc. Si Dr. Edwin Mercado, ang Pangulo po at Chief Executive Officer, PhilHealth.
Ng PhilHealth.
Sa ating pagbabalik, ang bagong-bagong balita. Oras po natin, alas 8:28. Radyo na.
TV pa.
Laban.